Alright, what's up mga ka-farmers? Nandito ulit tayo sa ating nyogan. Namasyal tayo kasi pasyal natin yung inispray natin sa taas kung namatay. Parang may hindi namatay dun sa taas ah. Yan, sinunog ko pala itong ano namin na nakaraan. Pinagbalatan ng nyog para tuloy mausukan yung ating mga pananim. Mas maganda kasi pag nauusukan eh. Tinanggal ko muna to pa anuhan ng apoy. Masira. Dala-dala pala akong mga ano dito, pananim na pinya. Patanim natin mamaya roon sa taas na na-sprayan na. Tuyong tuyo na yung taas eh. Oh. Kitang kita na. Gayak lang ako tapos punta na tayo. Ayan guys, tanim naman tayo ngayon ng pinya. Ayan oh. <laughs> Ayan, dala natin kanina. Medyo natagal na sa bahay to kaya ganyan na yung ano niya, kulay. Pero gaganda rin yan. Tignan nyo naman guys yung saging natin oh. Sobrang ganda na. Ang na-spray ano, ano yun, lalaki na no. Hmm. Ang ganda ng mga puno niya oh. Hmm. Talagang green na green yung ano, dahon. So, kahit yung maliit na yan oh. <laughs> Gumanda siya, di ba? Late lang yan dati. Ayun, kapal na oh. Kapal na ng mga saging. Ayan nyo guys. Ang linis. Maganda talaga pag nai-sprayan yung sagingan. Iba yung ganda nung ano niya. Kasi madaling nakakakalat yung mga ugat niya sa ilalim eh. Mga ugat ng mga saging. Pati mga nyog, ang gaganda rin oh. Hmm. Mga nyog natin kitang kita. Ang ganda na ng mga saging natin, nakakatawa. Sagingan to lahat hanggang taas. Ang lalaki ng saging natin oh. Ang gaganda ng simbol niya oh. Tanim ko lang muna saglit tong ano to. Mga kwan, pinya. Ayan guys, tignan yung mga saging natin, gaganda oh. Straight. Ayan din sa kabila pag ganun. Dito lang pala medyo wala. Malayo. <laughs> Ang ganda na oh. Yan, panay sagingan na sa taas eh. Magtatanim sa ako, sana ako ng saging kaso dry na dry lupa. Saka na lang pag umulan ulit. Maganda kasi magtanim ng saging pag tag-ulan eh. Ito, pag ganito kainit, baka mamatay lang, sayang. Sayang ang pagod natin. Tinatanggalan ko lang sila ng mga dahon na ganito. Yung mga kuwan na, na ma-, natutuyo na. Kasi ganun palang diskarte pag may sagingan. Tatanggalin mo yung mga dahon na tuyo. Alright, punta tayo rito sa taas guys, yung nispray natin na huli. Titignan natin kung natuyo.
Ang ganda na ng mga saging natin, oh. Tiyaga lang talaga, no. Linis po eh. Yung mga tinanim natin noong nakaraan. <laughs> Namumunga na yung mga saging natin na sabay. Ito, oh. May puso, kunin natin. Mga tanim natin noong nakaraan. Ito, namuso na siya. Pag mga huling tanim kasi, ay mga dati ng tanim, ay nakaangat. Nakaangat yung puno sa lupa. Kaya kailangan magtanim ng bago. Buti nga namunga pa eh. Kunin natin itong puso. Ang sarap ulamin to eh. Hmm. Yan ang sa lupa para hindi siya ano, ano sa bag natin. Alright. Yan. Meron tayong mga hindi na-sprayan dito sa taas. Ayan oh. Nakakaligtaan. Hindi namatay oh. Hindi natamaan ng spray. Oh. Basta tungan natin dito. Basta basin ko lang ng konti para hindi siya masyadong lumaki. Minsan di talaga maiwasan yung ganito eh. May makaligtaan. Di bale, konti lang naman. Ganda na rito sa taas eh. Kapal ang sagingan natin. May tubig na konti. Mabuhay na oh. Maganda na. Ay, sa taas.
Meron lang mga hindi medyo hindi masyado namatay dito sa taas. Ito. Susunod i-spray natin ito ulit. Ito, mahangin kasi nun eh, tsaka umulan. Oh. Grabe ang init. Hinihintay ko mamunga mga sa mga nyug natin dito eh. Ayan o. Tatanim natin na saging ito susunod. Ang laki na ng mga nyug natin eh. Pero sa gawin na to wala pang may bunga. Mumunga rin yan sa susunod. Ba, ganda na rito eh. Malinis. Hmm. Sagingan. May isa pa tayo dun na saba. Unti-unti na mumunga yung mga saging natin, oh. Meron na naman dun, oh. Isa. Guys, tignan nyo yung mga time natin dito na saging. Ang gaganda na. Ito yung mga dati natin tinabasan na sobrang papangit. <laughs> Ano naman yung pinagbago niya ngayon, nung nalinisan. Kalalaki na, oh. Kaya tanggalan ko ng mga dahon na ako eh. Para gumanda lalo. Hmm. Kapal eh, ano. Natanggalan ko na rin ng mga ano, pinoproning ko na. Ganda na. Sana wag lang bumagyo ulit. <laughs> Bumagyo kasi dati. Kaya nasira lahat to. Tapos nadamuhan pa. Ah, walang natira. Ngayon, sana gumanda. Ayun naman na siya. Oh. Kapal ano. Let's go. Punta na tayo dito sa kon.
Sa kubo. Ganda ng mga nyug natin, oh. Mga saging na tanim ni Papa. Ayan. Marami mga hindi na puro ng spray eh. Kaya iitakin natin. Tumutubo rin yung mga gabi na tinanim ko dyan, oh. Ganda ng saging. Hmm. Bawasan natin ng dahon. Gitna. Ayan. Maganda na. Ang laki niya, no? Hmm. Ganda na. Buhay na buhay. Hindi pa kasi ulit umulan eh. Mamumuso na rin yung isa na yun, no? Ang laki nito, oh. Ang ganda ng mga sibol niya, oh. Tataba. Oh. Tapos yung isa na yun, oh. Ang gusto kasi ng saging pag laging tinatanggalan ng dahon eh. Mas lalong lalaki yung bunga niya. Diba? Maganda na. Buhay na rin to.
Hmm. Tordan. Oh, yun, natapos din natin linisan. Pahinga muna tayo guys. Sobrang init ngayon. July na pero grabe pa rin init. Ayan o. Maganda na. Pakataba nito. Oh. Sobrang init. Tara. Oh, dami na. Iba talaga init ngayon. Sunog na yung ano natin oh. Mga pinagbunutan. Iba talagang init ngayon kahit July. Dapat tag-ulan na eh. Tuyong-tuyo yung mga ano. Ito pala, nakakakuha na tayo ng mga puso ng sabaw. Pagkuhan, marami na yan. Kinuha ko na pala isang tordan doon kasi okay naman na siya, pwede na. Ayan. Susunod, marami-rami na tayong saba. Sa taas na yan. Ayan, ang harvestin natin saba. Mga saging. Pahinga muna tayo tapos kain. Kumuha pala ako ng buko. Kainin natin yan.